Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Inabang ang usok mula sa chimenea ng Sistine Chapel, inihalintulad sa ihawan. Dalawang pusa na tila nag-aabang din ng resulta ng papal conclave, kinaaliwan ng netizens. Reaksyon ng fur pet na tila ayaw sa kiss ng kanyang golden retriever, viral. Fur baby na marunong magturo ng laruan na gustong ipabili sa kanyang fur parent, kinaaliwan online. Aspin na photogenic at marunong umaura, trending. Aso, nakita sa trunk ng isang sasakyan. Pos, nakikipag-ugnayan na sa mga otoridad. At AI-generated image ni US President Donald Trump na bihis Santo Papa, umani ng batikos. Iba't ibang kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kung minsan ay makabagbag damdamin din. Masaya, malungkot o nakakalurkay man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Kasama ang buong pwersa ng DZRH TV, ito ang TNVS, Trending and Viral Show. Nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, tutok ang mga Pilipino sa nagdaang Papal Conclave sa Vatican. Lalo't isang ating kababayan na si Luis Antonio Cardinal Tagle sa mga itinuring na papabile o frontrunner sa pagkasanto Papa. Kaya naman ang mga netizen kani-kanilang pakulo sa social media tungkol sa hinihintay na puting usok sa pamosong chimenea ng Sistine Chapel. Ang iba, inihalintulad pa ito sa ihawan. Ang kwelang entry ng mga Pinoy, panoorin sa aking report. Ang makakita ng usok ay karaniwan sa sinuman. Marahil indikasyon nito ng isang pabrika, umaandar na kotse, sunog, o di man kaya ay may nag-iihaw. Pero nitong mga nakalipas na araw ay tila excited ang buong mundo, lalo na ang mga Pinoy, na makakita ng puting usok. Lalo tumutukoy ito sa pagkakahalal ng panibagong Santo Papa ng Simbahang Katolika. Naging bahagi kasi ng Papal Conclave o sikretong botohan ng mga kardinal Ang kababayan nating si Luis Antonio Cardinal Tagle na binansagang Papabile o frontrunner na pumalit kay Pope Francis. Kaya naman upang sakyan ang excitement ng mga Pinoy sa posibleng unang Pilipinong Santo Papa, kabi-kabilang video ng usok ang nagkalat sa social media. May usok galing sa pabrika. May usok galing naman sa ihawan.
Ayan oh. Oh. Habemus Papam. Meron na.
At may usok din galing naman sa chimenea ng isang sikat na fast food resto. What if naman daw si Cardinal Tagle nga ang lumabas sa balkonahe ng St. Peter's Basilica? Malamang, ganito daw ang naging reaksyon ng mga Pinoy. Maliban kay Tagle, kabilang din sa naging botohan sina Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula at Pablo Virgilio Cardinal David. Formal namang naupo bilang ika-267 Santo Papa si Cardinal Robert Prevost bilang Pope Leo XIV sa ikalawang araw ng conclave. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating next viral story, Cat Holic Yarn? Kinaaliwan online ang post ng isang netizen dahil sa mga fur babies nito na tila nakaabang din sa magiging resulta ng Papal Conclave. Ang naging cute na tagpong yan ng dalawang Catholic, panoorin sa trending report ni Rovic Manuel.
Hindi lang buhos ng libo-libong mga Katoliko na nagtipon sa St. Peter's Square sa Vatican na matyagang nag-abang sa paglabas ng puting usok sa chimney, hudyat na may bago ng Santo Papa, kundi maski mga hayop kasi ay nakuha ng tila nag-aabang rin sa magandang balitang ito. Tulad na nga lang ng alagang mga pusa ng isang netizen na ito sa Dubai na nakuhanan niyang nakatutok sa screen ng kanilang TV at tila nakabantay sa resulta ng conclave. Ayon sa Facebook post ni Joanne Belaro, medyo weird umano pero nakakamangha rin na panoorin ng kanyang fur babies na sina Lizzie at Zoe na tila nararamdaman din daw ang sabik ng lahat sa pagkakaroon ng bagong Santo Papa. Bandang alas 9 naman daw ng gabi, oras sa Dubai, ay si Zoe na lang ang natirang nakabantay nang lumabas ang itim na usok sa chimney.
May ilang netizen naman ang natuwa at nag-share ng naturang post ni Joanne at sinabing naaliw daw ang kaniyang fur babies sa nakitang seagull nito sa chimney. Sa isang post naman na ito, tila na-promote na daw ang seagull sa paghihintay nito sa day 2 ng conclave. Ayon pa sa ilan, naka-VIP seat pa nga raw ang mga seagull nakatabi mismo ng chimney sa bubungan ng Sistine Chapel at ine-enjoy ang palakpakan ng mga tao. Samantala, panalangin naman ni Joanne sa kanyang post na sana'y tulad ni Pope Francis ang naging susunod na Santo Papa ng Simbahang Katolika. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, kinatuwa na online ng isang fur pet na ito mula sa Albay na sa tila allergic ito sa halik. Eh paano ba naman kasi ay ilang beses itong sinubukang halikan ng kanyang fur parent na kauuwi lamang. Pero ang fur baby ay todo pa rin sa pag-iwas para lang hindi mahalikan. Ano nga ba ang dahilan ng golden retriever na si Shadow? Alamin sa report ni Dustin Bayog.
Yeah! <laughs> Kiss mo, sige. Kiss mo na si Tita ni. Sige na.
Kinaaliwan online ang reaksyon ng isang golden retriever sa Albay matapos ang kanyang pagtanggi sa halik ng kanyang amo. Kahit ilang beses kasi itong pilitin ng kanyang fur mom na si Tita Nay, ay todo iwas pa rin ang golden retriever na si Shadow. Sa sobrang iwas nga nito, ay nililiyad niya na rin ang kanyang ulo para lang hindi mapagbigyan ng lambing ng kauwi lamang na fur parent. Sa dulo ng video ay tila one-sided kiss ang naging tagpo nang hindi talaga napapilit si Shadow. Kaugnay nito, sa isa pang video sa TikTok ay napag-alaman na hindi raw pala kasi ito nauwian ng pasalubong na chicken, kaya naman ay ganun na lamang ang kanyang pag-iwas.
Sa mood na. Diba? Siya.
Pero ngayon ay okay na raw ayon kay Tita Nay at muli na nagpapalambing at nagpapakiss si Shadow. Samantala, ang naunang video ay umabot na nga sa higit 600,000 views at higit 50,000 likes. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, marunong magturo. Anak na kung ituring ng ilan ng kanilang mga fur baby. Kaya naman tulad ng mga bata, abay spoiled din ng mga ito. Gaya na lamang ng Shih Tzu na tampok sa viral video kung saan tila marunong magturo ng laruan na kanyang gustong bilhin. Bagay na kinaaliwan naman ng mga netizen. Ang cute na tagpong yan ni Shuri, panoorin sa trending report ni James Galange.
Sino ba naman ang mag-aakala na kahit ang mga fur baby ay marunong din palang magturo? Kinaaliwan kasi ngayon online ang cute na aso na si Shuri na sinasabing gaya ng ibang mga bata abay spoiled din ng kanyang mga amo.
Makikita kasi sa video na sa unang tingin pa lang ni Shuri ay ang laruang bola na agad ang kanyang nais pagdiskitahan na kahit ang mga amo ay di na rin napigilang kunan ang cute na tagpong ito. Dagdagan mo pa na pagtalon-talon ni Shuri sa tuwa tulad na lamang ng isang batang excited magpabili ng laruan sa kanyang mga magulang. Kaya kahit ang mga netizen, hindi na rin napigilan maantig sa cute na tagpong ito nang ilan ay pabiro pang nainis sa mga amo dahil sa tagal nga naman itong bilhin ng laruan para kay Shuri. Habang may isang netizen naman na nagsabi na isa raw anya itong wake-up call sa lahat ng fur parents na kailangan daw umanong sumakses sa buhay dahil ultimo ang mga fur baby ay marunong na rin daw magturo. Kalaunay nakuha din ni Shuri ang kanyang gusto at kitang-kita sa kanyang mga talon ang excitement na agad na nitong pinaglaruan at kagat-kagat sa kanilang pamamasyal. Samantala, umani na ng mahigit 2 milyong views ang naturang video sa TikTok. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending na balita, humakot na ng mahigit 2 milyong views ang in-upload na video ng isang fur mom sa TikTok. Paano ba naman kasi ang kanyang alagang aspin? Abay effortless sa pag-aura ng matutukan ng kamera. Ang photogenic dog na si Layla sa trending report ni Angelica Cosme.
Kung aurahan ang labanan, abay di papatalo ang aso na ito. Ang aspin na si Layla, effortless sa pag-aura ng matutukan ng kamera. Kaya naman ang kuhang video sa kanya na may caption na POV, aso niyong photogenic, humakot lang naman ng 2.4 million views.
Yan. Ngiti ka ng maganda. Lo. Aura yarn. Sabi ko ngiti. Fierce. May pa-fierce. Sige nga, oh. 1, 2, 3, click. Click. Okay.
Ayon sa uploader na si Kaylin mula Pangasinan, ang kanyang pinsan ang fur parent ng 4-year-old dog na si Layla. Paglalarawan niya, bibo raw talaga itong aso at kapag pictura ng usapan ay ready to post daw ito. Aliw naman ng netizens kay bantay na #sobrangLatina at deserve daw mabigyan ng maraming treats. May nagbiro pang naka-contact lens pa raw ito at smoky eyes yarn. Habang say pa ng isang netizen, it's giving sun-kissed effect.
Hold. Oh, isa pa. Wow, sun kiss.
Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, pinagpapaliwanag ngayon ng otoridad ang driver na naglagay ng aso sa trunk ng kanyang sasakyan. Sa video na kuha ng isang netizen, makikita kung paanong hinihingal habang nasa initan ng kalsada ang naturang aso. Maging ang Philippine Animal Welfare Association, mariing kinondena ang hindi makatarungang pagtransport sa naturang hayop. Ang mga pangyayari tinutukan ni Mili Borja.
Nais ng Philippine Animal Welfare Society o PAWS na mapanagot ang driver ng isang sedan na namataang naglagay ng aso sa trunk habang nagmamaneho sa Taguig City. Sa viral na Facebook post ni Jade Tipoco de Guzman, makikitang halatang hirap na ang aso na nasa loob ng trunk ng sasakyan at hinihingal habang nasa initan ng kalsada.
Pasok mo sa loob.
Ano, nag-aaso ka nang didiri ka? Ipapahamak mo, huwag ka na mag-alaga ng aso kung papahamak mo yan.
Oh my God.
Ani de Guzman, binuksan ng driver ang trunk habang nasa red light at agad itinawag ng pansin ng isang motorista. Nang sabihan na pinapatay nito ang aso, ngumiti lang umano ang driver bilang sagot.
Hey, you're killing the dog! Bawal yan!
Dahil dito, agad na tinawag ang pansin ng PAWS sa nasabing post. Sa kanilang pahayag, maigting nilang kinestyon ang pagkulong sa aso sa likod ng sasakyan habang ito ay nasa initan at lantad sa peligro. Binigyang diin ng PAWS na ang pagtransport ng mga hayop sa ganitong paraan ay labag sa batas. Nakasaad sa Section 4 ng Animal Welfare Act na ang paglalagay ng mga hayop sa trunk ng sasakyan ay isang uri ng cruelty o kalupitan. Ani pa ng PAWS, hindi ito basta pagkukulang. Ito ay isang kriminal na paglabag. Nakikipag-ugnayan na ang PAWS sa Land Transportation Office o LTO na ngayon ay nagsasagawa ng administratibong investigasyon. Posible umanong ma-revoke ang lisensya ng driver kung mapatunayang may pagkukulang ito. Kasabay nito, naghahanda rin ang PAWS ng paghaharap ng reklamo ng animal cruelty laban sa kanya. Sa hiwalay na ulat, sinabi ni De Guzman na nakausap niya ang umano'y kapatid ng driver na nagpaliwanag na inilagay sa trunk ang aso dahil bagong rescue ito at nag-aalangan sila na baka mangagat. Gayunman, iginiit ni De Guzman na kung may mabuting layunin man ng driver, mali pa rin ang paraan nito sa pag-handle ng aso. Sa ilalim ng batas, ang sinumang mapatunayang nananakit o nagmamalupit sa hayop ay maaring makulong ng 6 na buwan hanggang 1 taon at multahan ng 30,000 pesos kung hindi namatay ang hayop. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating huling trending story, ilang araw bago opisyal na inanunsyo ang bagong Santo Papa ng Simbahang Katolika, agaw atensyon ng post ng US President Donald Trump sa social media platform na Truth Social na umani ng pambabatikos mula sa mga miyembro ng simbahan. Ang post, laman ng isang AI-generated image kung saan nakabihis ang presidente na tila siya ay isang Santo Papa, na umani naman ng samot-saring reaksyon. Ano naman kaya ang tugon dito ni President Trump? Ibabalita ni Rose Babiera.
Marami ang hindi natuwa sa post ni US President Donald Trump kasabay ng isang importanteng panahon sa Simbahang Katolika sa pagpili nito ng bagong Santo Papa na papalit sa yumaong si Pope Francis noong nakaraang linggo. Sa social media platform na Truth Social, nagbahagi kasi ng larawan si President Trump kung saan gamit ang AI tools ay lumikha ito ng imahe na ang Pangulo ay tila isang Santo Papa. Suot ang papal vestments ng isang pope at mukha ni President Trump, halos mukhang totoo ang larawan. Ibinahagi pa ng White House ang larawan ng presidente sa social media platform na X na pinutakte naman ng mga netizen. Ayon sa isang netizen, bilang isang presidente, ang pagbibiro ukol sa bagay na ito matapos ang kamatayan ng dating Santo Papa ay hindi raw nakakatuwa at nagpapamalas lamang ng kawalan niya ng respeto. Ang isa, hindi nagustuhan at sinabing opensibo ito sa kanya bilang isang Katoliko dahil aniya nagluluksa pa raw ang buong simbahan. Habang kinwestiyon naman ng isa pa kung bakit isang government account kagaya ng White House ang nagpo-post pa ng ganitong mga bagay. Depensa naman ni Trump, wala siyang kinalaman sa AI image. Hindi raw siya ang gumawa nito at hindi rin niya kilala ang tunay na lumikha nito. Aniya, nangangahulugan lamang ito na hindi kayang tumanggap ng joke o biro ng publiko. Ang pambabatikos ay isang fake news lamang daw dahil nagustuhan naman daw ito ng mga Katoliko. Kamakailan, nagbiro na rin si US President Trump na nais niyang maging isang pope na hindi rin magandang tinanggap ng iilan.
As Pope? I'd like to be Pope. That would be my number one choice.
Magugunitang dumalo si Trump sa funeral rites ni Pope Francis sa St. Peter's Square sa Vatican kasama ang 50 iba pang head of states. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayong mga katulad na istorya, i-share niyo na yan sa ating comment section o di naman kaya ay itag niyo kami sa TikTok at DZRH News. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdadagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.